Yan, panibagong araw, panibagong adventure na naman. So dito naman tayo ulit sa pinunta natin kahapon sa Barangay Culasian. Ganoon pa rin, doon pa rin yung spot natin sa sakop ng barangay, aroy, may dagat na. Sakop ng barangay ano, ng Barangay Magsaysay. So yun. Dito kami dadaan sa ano. Yan o, dadaanan natin. Dito ko na lang iwanan ng motor. Ayan pa. Update lang ako guys. Sagwan, guys. Bisa mo sagwan. Fish yan guys. Palaban ka ngayon, ultralight. Oh, break mo, break mo. Break mo, break mo. I-breakan mo, breakan mo. Break mo. Atras, atras. Atras. Harap doon, harap. Oh, akin na, akin. Oh, mga tingnan mo, na. Na, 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 na. Fish on.
Okay.
Ayan guys, oh. Hawakan mo na to. Ay, baba mo, oh. Yan guys, oh. <laughs> Fish on. Shout out kay Master Jelhondra. Yan guys, oh. Huli natin first cut as dito sa ano, ilog. Yan, oh. Mga more or less 1 kilo. Fish on.
Fish on. Pangagat.
Uy. Lulok yan. Malapit na. Malapit na. Malapit na. Ang araw ko si malapit na. Yan guys, nahuli natin. Yan naman.
Guys, oh. Shout out kay Catch and Cook sa kanyang lure. Yan.
This. Masakop na, wala pa rin nag-ano.
Yan guys. Guys. Fish on. Guys. Wow. Pangagat. Yan o. Ay.
Yan na.
Thank you Lord.
Pinahirapan ko naman ah. Lalaki.
Oh, maingay.
Ito yung masamad ko ng ano na ito, gulay.
Yan o. Yan guys oh. Laki. May mga 1.5 kilo.
Dilaw na ito, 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 ito. Sangat ng dilaw na ito.
Tayo ng saging, sabi nila hindi raw maganda pagka magbaon ng saging pag nag-fishing, pero mayroon man tayong nahuli. Sabi-sabi lang yun. Kaya muna tayo kasi nabot na tayong gutom. Yun lang guys, nakahuli na tayo ng ano. Meron na rin tayong huli. Fish on.
Ano ito? Banda eh.
Oh, yun guys, tapos na yung aming fishing, pabalik na rin kami ng ano. So pumunta kami dito ng mga alas 8 ng umaga. Huli ko. Yan oh. Tag alos ano. Alos dalawang dangkal guys, ito isa. Lalaki. Ito na sa mga sobra isang kilo na to. Ito mga tag isang kilohin itong dalawa. So yun lang, maraming salamat at shout out sa mga kaibigan natin dyan, mga solid supporter natin. Sa mga anglers, kay Master JR Favila Didosen, shout out sa iyo, kay Master Hondra. At sa Team Pamingwit, shout out sa inyo lahat guys. Kay Kuya Jomar, Alan, NB, lahat ng mga ano, kay Chard, kay Kuya Joe, kay Master John. Ayan, thank you. Maraming salamat sa blessing. Bye bye at God bless. Guys, so na tayo. Ito yung huli ko ngayon. Yan o. Pauwi na tayo kasi may problema sa manukan ko eh. Tumawag yung boss! Boss! Tumawag yung ano, yung taga-alaga ng manok ko. Yung harvest daw yung manok ko. Bali, bininta ko yung isda. Nagtimbang siya ng 5 kilo lahat. So, benta ko ng tag 100 lang ang kilo.